Well, nagpapasalamat din kami sa mga supporters namin na sa EDSA Shrine. And syempre yung
O, teka, teka, teka. Sabi niya, nagpapasalamat din kami sa mga supporters namin sa EDSA Shrine. Supporter niyo ba talaga, Sara Duterte? Totoo ba ang supporter niyo? Or bayad? Binili niyo? Para kunyari supporter niyo. Wala na kayong supporter, Duterte. Oo. Kaya huwag kayong umasa, huwag kayong magkunwari na feeling ninyo may mga supporter kayo. Wala na kayong supporter. Kita nyo yan? Kuhang-kuha sa camera, nag-aabutan doon ng pera. Nagkakabayaran doon. Huwag mong sabihin na yung nabayaran, supporter niyo rin yun. Ah, hindi nyo supporter yon. Yung habol nun, pera lang. Bayad. Oh, ulitin natin. Ang kapal ng mukha eh.
Well, nagpapasalamat din kami sa mga supporters namin na sa EDSA Shrine.
Oh, nagpapasalamat daw sila. Nagpapasalamat din sila sa'yo. Dahil yung iba, nakatanggap ng 500 doon sa mismong rally, sa loob ng rally. Di ba? Nagpapasalamat din sila. Oo. Yan din yung pinapaabot nila sa'yo. Salamat daw sa 500. Salamat daw sa 200. Pero yung ibang nakatanggap ng 200, dismayado. Ha? Dismayado ba? Pinangakuan daw ng 500 pero naging 200 lang. Tapos yung iba walang kain. Kung makakain man, sardinas pa yung ulam. Ah, diba? Oy, salamat po sa 1,400 likes natin dyan, ha. Ayan. O, tuloy natin.
And syempre yung iba pa na kahit hindi namin supporters ay nagpapalabas ng kanilang saloobin sa mga nangyayari.
Ito, tama ka dyan. Kahit hindi nyo supporter, naglalabas talaga ng saloobin doon mismo sa EDSA Shrine. Kasi, yun yung acting, yung tawag doon eh, acting eh. Kasi kung hindi ka maglalabas kunyari ng iyong saloobin, 'di ba? Hindi mo matatanggap yung 500 mo. So, kailangan mong magdrama. 'Di ba? Magdadrama ka ngayon. Oh, ako, hindi po ako supporter ng mga Duterte pero naglalabas ako ng sama ng loob ngayon. 'Di ba? Kasi kailangan mo yung pera eh. Kailangan mo magpakitang gilas dyan eh. Ay, magpapakitang gilas ako ngayon. Tangina. Balay mo, madagdagan yung 500 ko. O di nang magkakabayar. Nagpakitang gilas siya ngayon. Sa sobra niyang pagpakitang gilas, ina-expect niya na yung 500 niya, madadagdagan yun, magiging 1,000. Eh ngayon, nung magbabayaran na, naging 200.
KO!
<laughs> Eh, dismayado sila. Oo. Akala nila madadagdagan, nabawasan pala. <laughs> Ay, nako. Oh, pambili din ng bigas yun, yung 500. Oh. Eh, nakaltasan pa nga eh. Nabawasan ng 300.
Ngayon, dahil nagbabantay din sila sa mga pasyente natin dito sa Veterans Hospital. And nagpapasalamat din kami sa mga tao na nasa labas ng Veterans Hospital na nagbantay din sa mga pasyente.
Grabe yung concern mo kay Lopez, Sara, ano? Matanong ko lang, bakit masyado kang dikit kay Lopez? May kailangan ba kami malaman? Ha? Meron ba? Imbis na magtrabaho ka, Sara Duterte, ang ginawa mo nagbantay ka. Trabaho pala ng Vice President na magbantay ng nandyan sa hospital. Trabaho pala yun ng Vice President. Di ba? Resign ka na. Mag-resign ka na lang at bantayan mo ng bantayan si Lopez. Mag-resign ka na ng pagka-Vice President kasi hindi ka na nagtatrabaho. Oo. Puro na pag-atake sa administrasyon ang ginagawa mo.
KO!
Ang ginagawa mo dyan? Di namin kailangan ng tamad na Vice President. Ang kailangan namin, yung gumagalaw.
Malaking tulong yon sa akin, yung media,
Ay Chang, shoutout po kay Ai Chang ha.
yung mga tao na nagbabantay, si Senator Bato de la Rosa na hindi talaga niya iniwanan yung mga pasyente, si Senator Bong Go na nag-substitute sa akin dito. Ang laking tulong nun lahat, ninyong lahat sa akin dahil nakakagalaw ako, nagagawa ko pa rin yung mga iba kong kailangan gawin na mga trabaho.
Anong trabaho ang ginawa mo? Yung magpa-presko na magpa-presko at manira ng manira? Ha? Yun ba yung trabaho? Nagtatrabaho ka ba talaga? Ba't di mo pag-usapan sa presscon yung mga ginawa mong trabaho? Oh. Kailangan namin marinig ano yung trabahong ginawa mo. Pero wala kaming naririnig. Oh.
KO!
Diba?
Meron ko lang din po kayo ng comment ng regarding po sa sinabi po ni Congressman Jay Khonghun po na kung hindi lang daw po kayo maagang nag-ambisyon na magpresidente, tahimik daw po ang lahat.
Unang-una, the presidency of 2022 was mine already.
Na nanalo na ako sa surveys, lahat ng tao solid na, united na for my candidacy. Pero I gave it away because I felt I had to do some other things other than being president of
Kaya ka nanalo, Sara, kasi dumikit ka sa Pangulong Bongbong Marcos. Anong sabi mo kay PBBM? Yan si BBM. Hindi yan nagnanakaw, mabait yan. I love you, BBM. I love you, BBM! Yun yung sinabi mo, di ba? Ikaw yung dumikit. At nagsisisip-sip ka kay Pangulong Bongbong Marcos at nag-I love you, I love you ka pa. Yan si Pangulong Bongbong Marcos, yan si BBM. Ganito yung pagkasabi niya, yo. Yan si BBM. Hindi yan nagnanakaw. Mabait yan. I love you, BBM. I love you, BBM! Kita mong kaplastikan yan?
KO!
Diba?
the Republic of the Philippines. Pangalawa, hindi ako yung nagsabi sa kanila na magbukas sila ng investigation or inquiry in aid of legislation that is
Ito, may babasahin tayo. May babasahin dito. Ipipin ko ah. Ipipin ko. Basahin po natin ito. Saan na ba yun? <laughs> Wait lang ah. Ayan. Sabi niya dito, oh, ganito na ba ngayon ang trabaho ng bise, presidente, sa senador, magbantay ng pasyente? Meron pa yun eh, meron pa yun. Sabi dito, oh, nawala. Okay. Naging security at caregiver pala si Bato at Bong Go. Oh, dapat ganun yung ginawa nyo kasi ano kayo dyan eh, kumbaga expert kayo sa mga ganyan trabaho, di ba? Aktibo yung utak nyo. Hindi kayo pwede maging senador kasi bawal yung lutang doon. Bawal yung mga one-sided doon. Bawal yung protector. Protector ng protector. Oh, gets nyo siguro yun. Bawal yung protector ng protector. Sino bang pinoprotektahan yan? Di ba si Digong protector din yan? Oh, pinoprotektahan ni Bato at Bong Go ang isa pang protector, oh, ni Michael Yang. Oh, di ba? Double kill. Oh. Ay, salamat po sa 1,500 likes natin dyan. Huwag kalimutan mag-like sa ating live ngayon. Ayan. Tuloy.
More like a political persecution and harassment of OVP personnel. So, wag nila akong i-gaslight into saying na ako ang dahilan ng kaguluhan na ito. Ang kaguluhan
Ikaw ang dahilan talaga ng kaguluhan, Sara. Ikaw ang palaging nagbabanta. Kayo palagi yung may pautog rally, paiyot rally, di ba? Kayo ang palaging bumabanat. Oo. Kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang Pangulo tahimik lang, nagtatrabaho lang, pero kayo ang palaging naninira. Oh. Wag kang magpaawa, Sara. Kahit ano pang sabihin mo diyan sa interview mo. Sa interview mo na yan. Oo. Ikaw at ikaw lang din, no? Kumbaga, sarili mo, niloloko mo. Kami, hindi mo na kami maluloko, Sara. Alam namin ang totoo.
na ito ay nagsimula sa terrorism nila, sa harassment nila, sa
Terrorism nila, asan yung ebidensya mo? Meron ba? May ebidensya ba? Pakita ka ng ebidensya. Kaya ang baho ng bunganga mo eh. Kasi puro pag-atake yung ginagawa mo. Wala ka namang ebidensya. Mabaho yung bunganga mo, Sara. Oh, ano ibig sabihin? Sinungaling ka. Diba? Ikaw nga itong may pagbabanta, binaliktad mo pa. Ang hilig po nilang mangbaliktad. Pero kitang-kita kung sino yung mabaho. Sino yung kriminal, sino yung mamamatay tao, sino yung protektor, sino yung magnanakaw ng kaban ng bayan. Nasa inyo lahat yun. Ah. Diba? At kung pag-uusapan natin, oh, eto ha, asan na ba yun? Oh. Kung pag-uusapan natin, Victor Garcia, okay? Kung pag-uusapan natin yung ngiwi-ngiwi, wala namang problema. Papayag naman kami dun. Oo. Eh, pangiwian lang pala tayo. Sino yung ngiwi? Sino yung bangag? O, di ba? Yung mag-ama, yung ngiwi at bangag. Napakangiwi. Oo, di ba? Puging-pugi dahil sa kakangiwi. Palakpakan natin. O, di ba? O, kung hindi ka sana nag-comment, hindi sana lalabas yung pagkangiwi nila. Eh, wala eh. Nag-comment ka ng ngiwi-ngiwi eh. O, paano na yan? O, Vikram Garcia, paano na? Yung tatay mo ngiwi. Yung anak niya ngiwi. Oh, in short, mga bangag. Bangag. Oh, di ba? Bangag.
Shoutout kay Philip Salilia. Oh, balik tayo dito sa ano natin. Kay Sara.
Threats nila sa mga personnel ng Office of the Vice President.
Ah, ito. Ito yung kasunod. Ito po yung kasunod. Ah, panoorin po natin ito. Bigyan natin ng reaksyon. Okay.
PNP, yung liderato, at lahat ng gobyerno, buong gobyerno ng Pilipinas, lahat ng mamamayang Pilipino.
Oo, anong sasabihin mo? Tiyo Dado! Yuhu! Dado! Oh, lahat ng mamamayang Pilipino, bakit?
Binabastos yung boto nyo eh. Yun lang yun. 32
Ano, binabastos ong? Ano yung binabastos?
Pilipino.
Ah, binabastos daw yung Pilipino? Ha? Lutang ka rin?
Binabastos yung boto nyo eh. Yun lang yun. 32 million na bumoto. Eh bakit nyo pipirahin yung Vice President?
Oh, ito, 32 million ang bumoto, bakit nyo bibirahin ang Vice President? So, ganito pala yan, yung ibig sabihin ng bangag na si Dado na to. Bangag ka, Dado. So, kahit mapagpalagay natin 100 million ang bumoto kay Sara, tapos siya ay nagnakaw, hindi namin kukontrahin? Ha? Gusto mo hayaan lang namin? Kahit pa 1 bilyon ang bumoto sa kanya. Dahil 1 bilyon ang bumoto sa kanya, pwede na ba siyang magnakaw? Pwede na ba siyang mangurakot ng mga confidential funds? Dado, tumanda kang paurong yung utak. Ha? Anong klase matanda ito? 32 million daw ang bumoto kay Sara, bakit daw natin kukontrahin? Eh sa mga nanonood sa akin dito, yung mga yan, binuto si Sara. Pero nagsisi ang mga yan. Ha? Dahil ba 32 million bawal ng kontrahin? Ang tanga mong matanda ka! <laughs> Ah, diba? Isipin mo yan kung may isip ka pero wala ka talagang isip. Ah, sige, tuloy natin. Dalisay Channel, shoutout to ah.
No? Iikot ang gulong. Huwag kayong nagpapagamit sa
Oh, iikot ang gulong. Nasa ilalim sila ngayon ang mga dutae. Pag ikot ng gulong, nasa ilalim pa rin sila. Oh, wag daw kayong magpagamit. Ang galing magsalita, feeling mo naman hindi ka nagpapagamit. Ha? Oh. Iikot daw yung gulong. Pag umikot yung gulong, lilipad yung gulong, kasi umiikot na yung gulong, babagsak yan ngayon sa ano, inidoro. Imbis yung gulong, nasa lupa pa noon, paglipad ng gulong, shoot sa inidoro. Andun sila magbagsakan. Itong Dado naman na to.
Kabaluktutan itong gobyerno. Babanatan ninyo ng ganong kaso-kaso, wala yun.
Ah, wala. Ah, tangina, lawyer na pala to. Babanatan ninyo ng ganong kaso-kaso. Wala yun. Bakit? Lawyer ka ba? Ha? Oo. Judge ka ba? Ang nakakaalam lang yan, no? Kung makakasuhan ba si Sara or hindi, yung mga ano, yung mga lawyer talaga kasi sila yung ano eh, sila yung expert pagdating sa batas eh. Tayo, magbibigay lang tayo ng opinion reaction. Ha? Yun yun. Ang individual ng mga Pilipino, nagbibigay lang ng reaction opinion yan. Minsan, ganito yung sasabihin natin, sigurado yan, baka makasuhan na to si Sara kasi eto yung ginawa niya, eto yun eh. So, opinion yun, reaction yun. Diba? Sasabihin mong wala yan. Eh, ganito na nga lang. Oh, eh, halimbawa, gagawa ka ng maahanghang na salita. Okay, babanatan mo ang isang tao. Pwede kang makasuhan yan. Oo, ano yung ginagawa mo eh, paninirampuri. Totoo man o hindi yung sinasabi mo, pwede ka pa rin makasuhan. Oh. Ganon yun. Eh, yung sinasabi mo wala yan, eto sa'yo. Shoutout muna kay Rene Mix Vlog, ha. Magandang magandang ano sa'yo. Magandang hapon. Okay. Tuloy natin.
Wala yun. Kayang-kaya ni Sara depensa niyo sarili niya.
Kayang-kaya ni Sara depensahan yung sarili niya nung pinadalhan ng sabina, hindi nagpakita.
KO!
Ganun pala magdepensa, magtatago ka. Oh. Yun ba yun? Kayang-kaya ni Sara depensahan yung sarili niya. Oscar, shout out! Kayang-kaya ni Sara depensahan yung sarili niya. Ayun, di na nagpakita. Diba? Oh, angyari?
KO!
Dapat kasi pag nagsasalita ka, Dado, gamitin mo, paganahin mo yung utak mo. Ha? Kailangan, hindi lang basta salita ka lang dyan ng salita. Isipin mo rin, ano yung nangyari, ano yung mga isyong lumabas sa social media, at yun yung sasabihin mo. Ayan, pahiya ka dyan. Diba? Sa mga pinagsasabi mo ngayon. O kahapon ba ito nung isang araw? O.
Walang kaso yon. Ang kaso, yung gumamit ka ng droga.
O. Ang kaso, ang gumamit ka ng droga. Kaya sabi ni Digong, gusto ko floating.
KO!
Diba? Gusto ko floating ako. O, ibang gamit nun eh. Kasi ano daw, parang nasa heaven ka daw. O, na-reaksyonan po natin kahapon yan. May video si Digong ha. Gusto niya floating. Oh. Banatan mo si Digong. Siya yung floating eh.
KO!
Plunder! Yung hayaan mo na may nakikita walang ginagawa. Yung magnakaw na magnakaw ng pera. Yon yung problema. Kaya ngayon,
Dado naman eh. Oh. Ikaw kaya yung maging ano, maging, kasi perpekto pala ito si Dado, hindi magnanakaw to. Alam nyo, ito kung ang leader ninyo magnanakaw ng pera, ganun din ang taga-suporta. Simple na nga lang dyan sa ano eh, sa EDSA Shrine. Yung mga budget dyan na pinadjika sa inyo, sa mga vlogger dyan, simple na nga lang yan, kinurakot. Maliit na nga lang, kinurakot nyo pa. Diba? Maliit na nga lang yun, kinurakot pa po.
KO.
Kasi nga, kung ano yung leader, ganun din po ang taga-sunod or mga sumusuporta.
KO.
yung double standard na yan, natutuwa ba tayo?
Hindi.
Hindi. Kaya kami galit.
Oy, salamat po sa 1,800 likes natin dyan. Ha. Like, like po kayo dyan. Sa hindi pa po naka-like, ayan, mag-like na po kayo.
Malacanang, kaya kami galit. Pakikinggan
O, walang paki ang Malacanang sa galit nyo.
yung sinasabi namin, yung hinaing namin. Eh, sasamahin kayo sa taong bayan.
Tama.
Magagalit kami.
Sasamain kayo sa taong bayan. Tapos nung nagsama-sama kayo sa EDSA Shrine, ang pinakamalaki na, pinakamaraming bilang doon ay siguro umabot kayo ng 500. Yun na ba yung taong bayan?
KO.
Yun na ba yung sinasabi yung taong bayan? Partida yung iba dyan, binayaran pa.
KO.
Partida. Diba?
Magkakaroon kami ng People's Initiative. Magkakaroon
Magkakaroon kami ng kili-kili power! Kili-kili power! Hindi na po people power. Yan po, magkakaroon kami ng kili-kili power. Oh. Oh, klaro yan ha. Muntik nang mamatay yung nakapula oh. Oh, yan po yung power nila. Totoo yan, may power sila doon. Kili-kili power nga lang. Balik tayo kay Tio Dado.
kami ng People's Initiative. Nag-modulate eh. Magkakaroon kami ng People's Initiative. Magkakaroon kami ng People's Court. Alam niyo yung People's Court? Magkakaroon kami ng People's Audit! Anong gagawin ng audit? Yari kayong lahat, kayong mga
Aba, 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 aba. Oh, nangulangot pa.
Eh! Teka, teka, na ano yata yung mata ko ng ulangot ba to? May kaibigan ako, gumanon siya. Magkakaroon kami ng... Dito niya pinadaan yung kamay niya. Kinamot yung utak. Dado, wag mong kamutin yung utak mo ha. Makati ba?
KO!
Hindi kasi, pasensya na, medyo malabo yung mata ko eh. Ha? Eh, baka kinakamot siguro yung utak, hindi siguro nangulangot. Malabo kasi yung video, pasensya na. Tinititigan ko nga eh. Hindi ko maintindihan eh.
KO!
Nakaw, yung SALN ninyo at hindi tumama, tumugma doon sa mga pag-ari-arian yung relo, bag, gamit, kotse, bahay, kondo.
Ba, kumusta naman yung KOJC? Sa panahon ni Digong. Kalansay pa yun noon. Pag upo ni Digong, biglang nabuo. Ah. At ang pagkakaalam ko, ang mga materyales niyan, galing pa China. O, diba? Tapos, magaling kasi magkunyari itong mga Duterte. Kunyari mahirap sila, pulubi lang sila. Kasi yung mga gamit nila, malay natin, nakapangalan sa iba. Ah. Alam nyo, hindi naman yan, ano eh, kumbaga, lalabas at lalabas po yung katotohanan. Para pong usok yan, na kahit takpan mo yung usok, lalabas at lalabas yan. Para din baha yan na pag pinigilan mo, di mo mapipigilan yan. Anurin ka pa eh.
Kahit sa abroad, pagka hindi tumama, sisingilin namin kayo at magkakaroon tayo ng death penalty sa kagustuhan ng taong bayan.
Maunang mamatay si Digong yan kung may death penalty. Kasunod si Sara, sino pa ba? Marami pa. Maraming matatamaan. Naku po. Ano na lang yan, kumbaga bunga na lang ng dila nyo yan. Mga pinagsasabi nyo dyan. Diba? Kalukuhan mo.
Anong Congress ang hinihintay natin? Anong Senado?
Oh, sisindakin kayo ng pasigaw-sigaw. Oo. Ano, suntukan tayo. Ha? Boxing tayo sa loob ng ring. Mukhang matapang-tapang ka eh. Ha? Walang problema. Sports naman yung atin eh. Oh, isang kamay lang gagamitin ko sa iyo. Kasi matanda ka na eh. Ha? Boxing na lang tayo. Yung angas mo, yung init ng ulo mo, ilabas mo dun sa loob ng ring. Sports naman yun, walang problema. Ako, wala akong training. Hindi naman ako boxer. Maliit lang yung katawan ko. Oh, pero papalagan kita. Oh, isang kamay lang gagamitin ko sa'yo. Oh.
Para maiba naman, mainit ng ulo mailabas diyan sa loob ng ring. Oh, 'di ba? Sayang nga wala na yung program nila makagago noon eh. <laughs> Eh kung meron yun, sali tayo doon. Tayong dalawa. Hindi na ako lalaban ng iba. Kasi yung mga iba doon, may experience yun eh. Ito lang, pareho kaming walang experience. Boxing tayo sa loob ng drum. Ay, drum tuloy.
KO!
<laughs> Ba't sa loob ng drum? <laughs> Hindi pala sa drum. Sorry, sorry.
KO!
<laughs> Gusto ko kasi floating eh, floating eh. <laughs> Oh, sige, sige, tuloy, tuloy.
Ito hinintay natin. Ilang taon na yung binuro? 2004 pa. Yung Resolution 10. Isang ano lang.
Ano pa daw inaantay natin? Aba, ba't inaantay mo yung iba? Umaksyon ka ng sarili mo. Ha? Matapang ka, di ba? Oh, iba pala yung tapang nito, kinukuha sa ibang tao.
KO!
Wala pala ito si Dado. Mahinang nilalang ka.
KO!
Ah.
Yan ang kagustuhan ng taong bayan. Kasi gusto natin. Yun lang. Walang pwedeng bumaluktot sa taong
Ay, ayoko nga. Baluktutin ko nga. Nye, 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 nye. Baluktutin ko nga. <laughs> Wait lang, jakitan ko lang ito. Okay. Tuloy natin.
Bayan. Tandaan niyo yung kapangyarihan ninyo, mga kababayan.
Ay, tandaan niyo po ah. Tandaan niyo po ang inyong kapangyarihan. Meron kayong kilikili power. Ha? Tandaan niyo po yan ha. Yan lang po ang meron kayo. Ah, kilikili power. Hmm? Ah, tuloy natin.
Huwag kayong patulog-tulog sa pansitan. Huwag kayong magpapadaig sa mga tarantado.
Huwag kayong patulog-tulog sa pansitan. Doon lang kayo matulog sa EDSA kung saan kayo umihi. Oh, ganun lang kadali yun. <laughs> Ah, tuloy.
Na hinayupak ng mga buwaka ng inang yan.
So yun yung angas ni Dado. Sana makarating po kay Dado yung hamon ko. Maglaro tayo ng boxing sa loob ng drum. Sa loob ng ring. Sports lang tayo, Dado. At doon natin ilabas yung mga init ng ulo natin, init ng katawan natin. Total sports lang naman yun, wala namang problema. Ha? Sana makarating ito sa'yo at set natin. Kahit saan. Ha? At schedule natin. Oh. I-announce natin para maraming dumating. Oh, suntukan tayo sa loob ng ring. Boxing yun, boxing. Oh, diba? De, totoo po yan. Ako po ay sports lang naman eh. Hindi naman yan, ano, wala namang problema yan. Okay? Siguro naman kaya ni Dado yan kasi matapang masyado eh. Oh. Ay, shoutout kay Ari King King. Ay, grabe naman pangalan. Ba't Ari King King yung ang pangalan mo? Ah, Ari King King. Huy. Shoutout sa iyo, Ari King King, ha. Magandang hapon po. Okay. So ngayon mga pre. Okay. Basta parating niyo po yung kay Dado, ha.